Nalaman ko po yung JRL, sir, sa social media po, sa Facebook po. Tapos in-stock po yung Facebook ng JRL po. After nun, sir, nag-try po nag-chat tapos may binigay po na address. After po nun, sir, pinunta ko po personal sa Pangasinan kasi taga Manila po ako.
So nakita mo sa social media, oo.
Sa Facebook, yung sa JRL.
Tapos ano nakalagay doon? Na meron silang ino-offer ba na investment program, project, what?
May offer po siya 10% po. For example, sa 30,000, may 10% po nakita na 3,000 po.
So ang pangako or ipinost nila sa Facebook or sa social media is meron kayong 10% na return.
Nakita po, monthly.
Okay, kung magkano ibibigay mo, may 10% monthly returns. Tama po ba?
Opo, yes po.
Okay.
Yes.
So kayo sir, hindi lang kayo nag-rely doon sa Facebook post na nabanggit ninyo, pinuntahan pa ninyo.
Check po talaga, sir, kung may office talaga. Pumunta talaga ako sa Pangasinan, San Carlos po.
So meron nga.
Oh, may office po siya, sir.
Kamusta naman yung opisina?
Ang una punta ko nung November, sir, nakita ko maraming mga investor na nakapila sa office.
Okay.
Maraming kumukuha ng profit nila na monthly.
So ano po ang nagtulak sa inyo na pagkatiwalaan tong opisina na ito at maglabas ng inyong pera?
Yun. After po yun, sir, napag-isip ko na legit talaga siya kasi marami pong nakapila na investor, mga client.
Kasi dahil maraming nakapila, malamang legit ito.
Opo, legit.
Ganun po ba yung naging thinking nyo?
Yes po. May office, saka may office po siya.
Okay, maayos naman yung opisina.
Oh, maayos naman po, sir.
Yung kanilang Facebook account, maayos din.
Okay naman po, sir.
Pero may kakilala ka ba na ibang nakapag-invest na dyan?
Ano po, ako lang po, sir. Walk-in lang po ako nun. Pumunta ako.
Magkano po ang na-invest ninyo?
Ano, yung una po, sir, after nun sa pupunta, nagbigay po ako ng 165K in November. 65K na.
165,000.
Opo, yung unang bigay ko po yan.
Kailan yan?
Sa November 27, 2024.
Last year. Okay. So dun sa 160 more or less na ibinigay ninyo, magkano ang inaasahan po ninyong monthly na matatanggap ninyo?
Monthly po, ano, 16,500 po monthly.
16,500 every month.
Opo, every month po.
Ito po ba ay meron man lang kasulatan?
Opo, meron pong binigay sa akin na ano, kontrata. Kaso yung ano, kontrata binigay sa akin, ano, Xerox lang.
Okay.
Tapos yung afternoon, sir, ang sabi sa akin ng mga staff doon, ano, i-follow up na daw yung sa notarized contract.
So pumunta ka doon, sabi niyo merong kasulatan. So ibig sabihin may nagkapirmahan.
Opo.
Okay. So ibig sabihin nito, meron kayong kausap talaga na talagang individual, tao.
Opo. Opo, may kausap po kami.
Na harap-harapan ninyo nakakausap.
Oo.
Okay. So talagang may muka.
Meron po, may tao talaga, sir.
Oo. So yun talaga, yun yung nagkumbinsi rin sa inyo. Ano, staff lang ba yun or yung talagang may-ari nito?
Na yung mga staff lang yun. Yung, opo, yung mga accounting sa yung mga ibang
Staff lang. Okay. Si Ma'am Mylene, ganun din po ba yung naging experience po ninyo?
Yes, sir.
Sa social media nyo lang din po ito nakilala?
Bali po may nag-invite po sa aking agent.
Okay. So, itong agent na ito, ipinakilala sa inyo itong kumpanya po na ito.
Opo, sir. Nag-set po sila ng appointment tapos pinapunta po ako doon. Na-meet.
Ganun din po ba yung ipinangako?
Nakaharap po mismo si Joshua Layacan po.
So, ganun din po ba yung naipangako sa inyo, ma'am? Magbigay ka ng halaga, 10% every month.
Yes, sir. Yes, sir.
So, in 1 year, that's like magkano? 120% yung makukuha po ninyo.
Yes, sir.
So napaka-tempting, no? Napakalaki po yung returns na matatanggap.
Opo.
So magkano po, ma'am,
Una po, sir, nag-invest ako 2023 pa.
ang tagal na.
Maliit lang po, sir, 55,000. So may
Huwag mong maliitin yung 55,000 kasi kung may 10% ka every month, malaki yan.
5,500 po ako monthly.
Okay?
Tapos nung 2024 po, nadagdagan ko po ng daan-daan libo, may 500,000, may 250,000, ganyan.
Kasi nga, nung umpisa, talagang may natatanggap ka.
Opo.
Okay. So in total, ma'am, magkano po ang 2.6 million?
2.6 million po, sir. Opo.
Ang laki niyan.
Ganun din po sa akin, nagdagdag din po na ako, sir.
Wait lang, so yung 160 mo, panguna lang yon.
165, nagdagdag din. Oh, nagdagdag yung January, nagdagdag po ulit ako.
Magkano?
750K.
Oh.
Nag-loan po ako sa bank. Kasi
So 915.
sa akin kasi nagbibigay ng monthly profit kaya sobrang feeling ko talaga na legit talaga siya na kasi nagbibigay ng monthly talaga ng profit 10% monthly.
So December nakatanggap ka na ng first 10% mo.
Apo, tapos January po nagdagdag po ulit.
January, so isang beses ka lang nakatanggap, January, nagdagdag ka na ulit ng 750K.
750K. Apo.
Okay. Lahat po ba kayo dito? Million-million yung naibigay po ninyo dito sa company na ito? Hindi naman.
May 150, may 260.
Oh. Pero in short, lahat kayo dito, malaking halaga din.
Opo. Meron pong 50, meron pong 100.
Yung
Meron.
ito ba, total, magkakasama naman kayo. Na-total nyo na ba kung itong grupo ninyo, magkano bale lahat ng perang na i-deposit?
Ito po is nasa mga 50K. Ay, 50M.
50M.
Yung kontrata po yan.
Yung nandyan, mga 50 million. So malaki-laki itong halaga na involved po dito.
Pero in total po ata, billion-billion po yung nag-invest.
And so umabot na ng billion kasi sabi nga ni Sir kanina, madami diyan nakapila.
Yes po.
So hindi lang naman kasi kayo.
Oo nga, 10,000 po kasi yung investor ng company na yan.
Ah, malaki nga kung 10,000.
Kaya umabot po ng billion yung capital.
Okay.
After po yun, sir, after ng election, sir, na-raid po sila yung office nila.
Bakit daw ni-raid?
Kulang po daw sila ng documents.
Necessary.
Sir, aware po ba tayo dito sa JRL Quarta Trading?
Oo, kasi ho, bumalita na rin ho yan. Actually, 2023 pa ho nung narinig ko ho yung JRL na yan. At yun nga po, lalong-lalo na nung na-raid yan nung Mayo, doon na po nag-start yung alingasngas, yung ingay sa ano po, sa social media, sa siyudad ng San Carlos.
Okay. Mayor, bakit daw po na-raid? Ano pong nangyari dyan?
Hindi ko rin ho alam eh, kasi hindi ko rin ho alam kung bakit ni-raid. Merong sinabing may nagpa-raid sa kanya, merong naiinggit, merong ano, merong taong behind sa pagpaparade sa kanya. So hindi po malinaw kasi hindi ko naman po naitanong dun sa may-ari kung bakit po sila ni-raid.
Okay.
Lahat po ng mga ano is haka-haka kung bakit po siya ni-raid. Pero ang sinasabi nga po, dahil kakulangan po daw sa papeles.
dun sa kanyang pagtitrade.
Okay. Opo, no? Hindi, kasi kung kanina ang sabi nila dito is parang investment scheme yung nangyayari, eh actually kailangan yan ng secondary license to participate or to even legally and validly engage in investment activities.
Mhm. Mhm.
Okay, at nakukuha yan sa SEC.
Mhm.
I don't know kung meron sila nung permit po na yan. Okay? Pero yun nga po, no, Mayor, kami dito ay nagtataka kung bakit ni-raid kasi ang impression namin pag ang isang lugar ay ni-raid, baka may illegal na nangyayari po doon.
Mhm.
Pero ito po ba, are we aware kung nakakapagpatuloy pa rin yung kanilang operations?
Aha. Bali, ang huling balita ko po niya, nagtayo po siya ng isang kumpanya sa ibang lugar pero hindi rin po tinuloy, no? Pero ewan ko po kung nakapagpa-invest po siya, no? Sa kabilang bayan po nagpatayo siya ng isang kumpanya ulit at hindi rin po natuloy. Ang balita ko po, meron pong mga nung opening ko, ang dami-daming taong umattend, ang dami-daming ano. Pero yun po is after the raid po na nangyari nung Mayo. So mga Hunyo po yata nung nag-open siya ng isang kumpanyang yon. Pero for now po, wala na po ako naririnig na nagtitrade na po siya. Dati po ang sinasabi, inaayos po nila yung SEC nila. Hindi ko rin po alam kung ito po ay naayos nila kasi wala naman pong sinasubmit para humingi po ng ano.
Okay.
Iklaro kung ano man naging problema nila.
<clears throat> Alright. So in short, no, Mayor, itong company na to at this point siguro sa atin eh hindi pa gaanong klaro. Okay, kung may ano yung mga permits na meron sila, ano actually yung negosyo nila, and if they are still in continuing operation.
Yes po, yes po.
Para po ang isang kumpanya ay makapagbigay ng 10% returns sa lahat po ng mga nag-invest dito, dapat itong kumpanya na ito is dapat meron siyang negosyo. Okay? Kasi doon niya kukunin yung kita. Kasi yung kita, yun ang paghati-hatian ninyo. Okay? Supposedly. Ha? Supposedly. Ano po ba yung negosyo nito?
Cryptocurrency lang po.
Hindi, cryptocurrency is not a business. Okay? So you're telling us, yung pera ninyo, yun ang tinitrade nila doon sa crypto market.
Opo.
Tapos kung kumita yung crypto market, saka kayo may 10%.
10% monthly.
Pero kasi, kaya nga nabanggit ko kanina, yung cryptocurrency, kung yun yung sinasabi ninyo ha, yung trading kasi ha, trading, alam nyo naman po yan, no? Whether it's stock trading or crypto trading, it could go either way. Pwede kang kumita dyan, pwede ka ring masunog dyan. Okay? So, kung kayo po ay pinangakuan na makakatanggap ng 10%, eh, ibig bang sabihin nito, sigurado sila na lagi silang in profit? Green lagi yung kanilang trading strategies?
Sir, bali, meron po siyang sinabay na business niya like car wash saka remittance. Parang ganun po na.
Okay. Wait lang ha, kasi at this point, ma'am, ang napapansin ko parang hindi talaga tayo sigurado. Okay? Pero kasi ha, ganun yun. Pag merong isang investing company, kukuha siya ng investment, pang-capital niya yun eh. Okay? Yun ang paghatian ninyo is yung profit niya, yung kikitain.
In fact, 10% masyadong malaki yan para magbigay, no? In 1 year, that's 120%, no? Kung tama ako, no? In this case, hindi ko alam kung saan napunta yung pera ninyo, pero kung ginamit yan to trade yung pera ninyo, and if I recall correctly, recently yung crypto market nagkaroon yan ng ano, bumagsak yung mga coins diyan sa crypto. Okay, eh baka kasama na yung mga pera ninyo sa nasunog.
Kasi after ng raid, sir, may naglabas po siya ng memo na magbibigay uli na siya ng monthly, another monthly profit sa July.
Ano po sabi doon?
May hindi, memo na ano, yung sa monthly profit.
May bagong pangako, ganun po ba? Memo.
Tapos di na po natupad. Tapos nangako uli, sir, na yung capital na lang daw ibabalik.
Oo. Ganito po ang gagawin natin dito, no? Kasi as of this moment, hindi natin sigurado kung ano po ba yung nangyari dyan sa kumpanya na yan. Pero, okay, sabi ko po nga po kanina, for an entity or anyone na magkaroon ng karapatan or kapangyarihan na mag-offer ng investment scheme na tinatawag, kailangan po yan ng secondary license. Okay, manggagaling po yan sa SEC. Okay, otherwise, yung pag-i-invest, yan po ay illegal na activity. Colonel, eto po, no, lumapit sa tanggapan ni Senator si Ma'am Mylene, si Sir Jonathan Malunes at ang kanila pong mga kasamahan.
Nakarating na po sa aking opisina yung report po tungkol dyan sa mga investors po ng GRL. Actually, nagkaroon na rin po sila yung mga other complainants, nagkaroon na sila ng confrontation with the owner of the GRL. If I'm not mistaken, mga 3 weeks ago. And then they have agreed na nangako ata itong si GRL na ibabalik niya lahat ng mga pera nila nitong December.
Okay. Kasama po ba kayo doon sa pag-uusap na yon?
Opo. No po, nakarating lang po sa akin through my chief of police na si Colonel Fuentes.
Hindi.
Okay.
Ang kasama po doon sa usapan na yon is si Mayor po, Mayor Resuello ng San Carlos City.
Okay. Pero Colonel, kasi narinig ko na may nangyaring raid na rin naman dyan sa compound ata nitong kumpanya po na ito. Ano ba ito? Is this a legitimate investment company?
Accordingly, as per kon may mga kon naman sila, may mga permits naman sila sa Bitcoin and traders fund po. But naisampa naman po ng kaso yung anti-cybercrime po natin.
So may existing case na po tayo dito, Colonel.
Kaya yes po, may naisampang kaso po yung anti-cybercrime group po natin ng Manila.
Yun siguro yung nabanggit nyo kanina na nagkaroon ng pag-uusap, parang aregluhan po kaya yon?
I don't know kung anong status at update nung sinampang kaso po nung cybercrime group po natin.
Oo. Pwede po ba, Colonel, no? Ganito po ang nakikita namin na pwedeng gawin natin dito. Kasi I think yung grupo ni na Mylene, ni na Jonathan, parang separate pa ata tong mga to doon sa mga nakausap na nitong si Joshua Layacan.
Yes.
Pwede po ba, sir, ilapit namin sa inyong tanggapan, kasama na rin po yung, kasi kanina nabanggit, no, parang si Mayor is willing to help, no, magbibigay din ng lawyer po na assist po dito sa grupo po nila.
Yes.
Okay.
Yes po.
Para magkaroon din po, sir, Colonel, ng investigation dito po sa tanggapan po ninyo. Kasi gusto natin malaman, okay, sabi nyo kanina, may mga dokumento, may mga permits, pero may mga pangako dito na hindi nangyari. Okay? Kung may pangako na ibabalik yung capital by December, parang hindi sila naisama doon sa pangako.
Yes, yes.
Colonel, kasi hindi po ko birong halaga, no? We are talking about 50 million pesos more or less. Pwede po ba, Colonel, no, dito po sa tanggapan po ninyo is let's conduct the investigation. Ipatawag natin yung mga kailangan ipatawag dyan.
Okay po, bukas po ang aking opisina para entertain po yung mga complainant po natin at maimbestigahan po natin yung GRM.
Opo, no, kasi as of now, ang dami pong katanungan, no, na gusto nating masagot. Eh, ang mga kasamahan natin dito sa studio, I understand, ang gusto nyo na lang is may balik yung pera ninyo.
Opo, yung capital lang.
Umaasa pa ba kayo na 10% na buwan-buwan?
Yes po. Hindi na po.
Oo, kasi ako magugulat ako kung umaasa pa rin kayo.
Kapital lang po, sir.
Okay? Hindi, I think, Colonel, it would just be fair, no? If sana, I don't know, no? Sana, no? We are praying na maibalik pa rin sa kanila yung, kahit yung capital na lang na i-release nila. So, ganun po, Colonel Arbel Mercolio, ang Provincial Director po ng Pangasinan PNP. Colonel, maraming salamat po sa inyo, sir.
Okay, maraming salamat po. Bukas po ang ating opisina sa lahat po ng complainant po ng GRL at tutugunan po natin ang kanilang mga karaingan po.
Pero mga ma'am, mga sir, no? Yung 10% a month, too good to be true. Okay?
Opo.
Kung sumayin mo yan in a year, 120% yan. Okay? Yung bangko nga, swerte ka na pag naka 6% eh. In one year yan. Ibibigyan ka ng 10% a month, no? So, ito po, laging paalala naman to ni Idol, maging maingat din tayo, no? Siyempre, hindi birong halaga, no? Yung nangyari dito, kahit sabihin natin na may opisina yan, meron niyang mga pirmahan na nagaganap, it doesn't hurt to be more careful. Hanapin natin, may permit ba yan? And ang tanungin natin is, kung kayang ipangako nitong kumpanya na ito na 10% a month sa lahat Lahat kayo bibigyan 10% a month. Okay? Ang tanungin ninyo, saan niya kukunin yung 10% na yan?
Eh sir, ano daw, eh meron pong balita po kasi ano eh. Aalis na po sila. Lalabas po sila ng bansa.
Eto, no, kailangan po natin magsampa ng kaso.
December 8. December
Para po ma-hold
Okay?
8 po.
siya, ma'am.
Oo.
Opo, kailangan po
Opo,
Kailangan po
mag-file.
opo, okay lang.
magsampa ng kaso para po mag-issue po ng hold departure order.
Yes.
Pero separately, we file your own cases, then you pray for the hold departure order. Ay, okay po ba yon? Alright? Oo, kailangan yan para hindi siya makatakas.
Opo.
Okay?
Sige po. And naitimbre naman na po natin to kay Mayor. Una sa lahat kay Mayor and kay Colonel Merculio. Mga ma'am and sir, kakausapin po namin kayo sa kabilang studio po. And sasamahan po namin kayo sa office din po nila Mayor Resuelo and gayon din po nila Colonel Merculio. Maraming salamat po at magandang hapon po.